Wala na ngang hihigit pa sa good news na mabilis ang recovery ni Kai at sa bawat paglipas ng araw ay siya namang paglapit ng kanyang muling pagbabalik sa hard court. Malaki ang impact ni Kai sa loob ng paint dahil nga sa kanyang height at yung skills nga rin niya bilang isang big man ay nakakatulong rin para magamit niya ng husto ang kanyang laki o height sa loob ng paint. Magiging malakas ngayon ang frontline ng Gilas kapag naging local si Q M B, tapos meron pa tayong Kai Sotto, A J Edu at Ange Kouame na talagang gusto natin na mabigyan nga sana ng exemption ng FIBA at gawin nilang local ng Gilas itong si Ange Kouame. Kung titignan natin, Kouame na nasa six ten, six eleven, Millora Brown, A J Edu at Kai Sotto na nasa kani-kanilang kalakasan pa sa paglalaro ng basketball, ang apat na ito ang makapagbibigay ng malakas na frontline sa Gilas. Napapalag sa international level. Ito ang senaryo na gusto natin, malakas ang mga bigs natin, kada palitan ay hindi bumababa ang intensity ng laro ng Gilas dahil sa lalim ng kanilang lineup. Quality player ang papalit nga rin sa quality player. Tanong ngayon, mabubuo pa kaya ang four-man rotation na ito ng mga bigs para sa Gilas team? Sa ngayon, Kai Sotto at A J Edu pa lamang ang talagang local natin at wala pa sa ayos ang dalawang players na ito, wala pa sa peak point na kung saan solid ang kanilang chemistry at naniniwala ako na marami pang maibubuga ang dalawang players na ito kapag mahaba-haba silang nagkasama sa loob ng basketball court under nga sa sistema ni Coach Tim Cone. At may tiwala rin tayo kay Coach Tim Cone, alam na alam niya kung paano niya gagamitin ang dalawang players na ito at may plano nga siya kung paano niya gagawin iyon dahil parte ito ng trabaho ng isang coach ang gawing epektibo ang mga players sa kanyang sistema. Ito nga ang isa sa kaabang-abang sa Gilas team at sana talaga maging local si Q M B, mabigyan naman ng exemption itong si Ange Kouame para maging local player ng Gilas, nang sa ganon ay talagang papalagan na ng Gilas ang halos lahat ng mga teams na malalakas sa FIBA, hindi lamang ang Latvia at New Zealand na nagagawa na nga ng Gilas na talunin ang mga teams na ito. Kung hindi lamang injured si Kai ngayon at naging local si Q M B, lalaban ng Gilas sa FIBA Asia Cup. May chance sila sa top four dahil meron pa nga tayong A J Edu at June Mar Fajardo, kaso malabo talaga ang FIBA Asia Cup para sa Gilas. Sa ngayon, mahina ang laro nila noong last window ng qualifiers. Kitang-kita na kapag hindi kumpleto ang lineup ng Gilas, tinatambakan sila ng New Zealand. Ang New Zealand team naman maraming option sa kanilang mga players kaya marami silang pagpipilian na malalakas na mga players, habang ang Gilas limitado lang talaga yung mga players na pumapalag sa international level, lalong-lalo na sa mga bigs natin. Nanganganib naman talaga itong si J B sa FIBA Asia Cup dahil na rin sa meron talagang posibilidad na bigyan nga siya ng suspension ng FIBA. Nakita natin na hanggang sa ngayon ay tahimik pa ang FIBA tungkol sa issue ni J B, pero wala pa silang inilalabas na update tungkol sa pagiging positive ni J B, kaya pwede nating sabihin na fifty fifty pa rin ang kalagayan ni J B sa FIBA Asia Cup dahil na rin sa kung malapit na nga ang laro ay dito na. Lilinawin ng FIBA ang lahat ng kalagayan ng mga players, yung merong issue sa paggamit ng substance, yung nagsubmit ng kanilang dokumento para mabigyan ng pahintulot na maglaro bilang local ng kanilang national basketball team kagaya ni Q M B, at wala nga ring malinaw na sagot ang FIBA sa ngayon tungkol sa mga issue na ito at mukhang mahina-hina ng konti ang galawan ng Gilas para makakuha ng konkretong sagot mula sa FIBA tungkol sa mga issue na ito ng mga players, nang sa ganon ay maaga pa lamang sana ay alam na natin kung sino-sino ang mga players na ipapalit natin.